Never kaming may, may third party.
Okay, pero hindi na kayo, Sam.
No.
Okay. Uh,
Kamakailan, pagkatapos ng halos isang taon mula nang lumabas ang chismis na hiwalay na sila ni Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray, kinumpirma ni Sam Milby ang kanilang hiwalayan. Batay sa ulat ng A B S C B N News, ginawa ng aktor ang kumpirmasyon sa sideline ng media conference ng kanyang seryeng Saving Grace. "If you want to ask if we are okay, we are okay. Wala kaming problema," sabi ng aktor. Mabilis at direktang sumagot ng no si Sam Milby nang tanungin kung sila pa ba ni Catriona. Base sa ulat, iginiit ng aktor na noon pa man ay naging pribado sila ng kanyang ex-fiancé tungkol sa kanilang relasyon at hindi pa sila nagbabahagi ng mga detalye tungkol sa kanilang buhay. "We share certain things nung na-engaged kami, but in terms of the details, and buhay namin, we haven't really shared," ipinahayag ni Sam. Nilinaw ni Sam na wala umanong third party, at maayos naman daw silang dalawa. "There was never a third party sa amin ni Kat. That needs to be cleared," ayon kay Sam. Una nang kumalat ang mga chismis na nalilink di umano ang aktor sa singer na si Moira Dela Torre. "There is no truth to it at all. It makes me sad. May babala ako sa mga tao. Please mag-ingat kayo sa mga nakikita nyo online. If there's no evidence, huwag niyong paniwalaan yung nakikita nyo because in this incident, there's absolutely no truth to it at all," dagdag pa ng aktor.